Umagang kay ganda na naman, mga kapisonet. Ngayong araw nga ay November 1 at magpupunta kami sa sementeryo at dadalawin namin ang mga yumao naming mahal sa buhay. At habang hindi pa nga tapos mag-makeup si Yesha ay pupunta muna tayo sa Pisonet Shop para kunin natin ang helmet kasi doon natin nilalagay ang helmet natin. At heto nga't nagsasapatos na si Yesha dahil paalis na rin kami. Outfit check! At hindi na pala kami kasya sa motor dahil lima kami. Kaya pinasakay na namin ng e-jeep si Yesha, si Yuri at si TJ. Tapos kaming dalawa ni Mami Michelle ay magmumotor na lang papunta sa sementeryo. Tapos nagpagas na rin muna kami dito sa may tapat ng Cypress. Tanghali na pala kami nagpunta dito sa may sementeryo sa may Providence at hindi pa nga traffic at konti pa lang ang tao. At pagpasok nga namin dito sa Providence Memorial Park, akala ko konti lang ang tao. Medyo marami na rin palang tao sa loob. Pero kung hapon pa kami pupunta dito ay medyo traffic na siguro at maraming maraming tao na. Alam ko kasi ang mga tao dito ay gabi nagsisipunta. At dito nga pala nakahimlay ang lolo at lola namin na may bandang dulo. Itong malaking tent na to, ipinapakilala ko nga pala sa inyo ang lolo ko na si Evaristo Carrion at ang aking lola na si Teresita Carrion. Pati na rin ang tito ko na isa sa pinakamagaling na naging kagawad ng Francisco Homes Narra, si Elmer Tongtong Carrion. At eto namang si Yesha ay pagdating na pagdating ay lumamon kaagad kung nagutom ang peg. At tumambay nga lang kami saglit at pagkatapos na namin kumain ay umuwi na rin kami kaagad kasi medyo sumama ang tiyan ko. Ayoko namang mag-CR dito sa may sementeryo kasi baka biglang may kumalabit sa akin. Medyo mainit din ang panahon kaya umuwi muna kami saglit. Pero babalik din kami mamaya-maya. Kinagabihan na ay bumalik na kami kaso sobrang traffic na, hindi na gumagalaw ang mga sasakyan at nag-counterflow na nga yung mga ibang sasakyan na talagang hindi na talaga makagalaw at kanya-kanyang diskarte na lang talaga sa pagsingit para makarating kaagad sa may sementeryo. At pagdating nga dito sa loob ng sementeryo sa may Providence ay ganun pa rin ka-traffic. Halos hindi pa rin talaga gumagalaw at buti na lang talaga ay nakamotor kami kahit papano nakakasingit-singit. Pero kung sasakyan ang gamit namin, baka nandoon pa lang kami sa grotto hanggang ngayon. Buti na lang wala kaming sasakyan. At eto nga't nakarating na kami at talaga namang sobrang daming tao at nagbabadya ang panahon, mukhang uulan pa nga. Maya-maya nga, eto na, pumapatak na ang ulan. Medyo malakas-lakas din ang bagsak ng ulan. Buti na lang talaga Ay malaki ang tent na nirent namin. Yung ibang mga tao nga pala na walang tent ay nakasilong na rin dito sa amin. Kaya hanggang dito na lang muna ang video natin. At oo nga pala, hindi natin kasama ang kaibigan nating Koreano. Kasi hindi natin siya mahagilap kaninang umaga. Baka meron na siyang ibang dinadalaw. Bye!